Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may maganda naman ang aura ng naaayon na kapalaran, kung ano ang naiisip gawin ay iyong ituloy basta maging mahaba ang pasensya, ay magagawa mong okay ang gagawin, at ngayong araw ay muli ay may mahina kang enerhiya sa pakikipag-usap, sa hihingi ng tulong umiwas ka na kagad dahil ikaw din ang matatalo, at huwag kang gagawa na maglabas ng pera, nang ganoon na lang ngayong araw dapat ay may mga pirmahan o manigurado sa gagawin, nang walang makaisa sa iyong karunungan, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ngayong araw ay huwag kagad magtiwala sa kasama sa trabaho na alam mo namang mahusay sa paggawa, dahil baka masingitan ka niya para siya ang makagawa ng pag-asenso ngayong araw. At sa iyong pera ay bawal ka lang gumawa na gumastos sa mga kasama sa trabaho, dahil wala ka naman makukuha sa kanila ng swerte sa pagkakaperahan, negative energy pa nga ang maibibigay sa iyo. Sa pagmamahalan ay maging malambing sa pamilya sa buong araw, na magbibigay ng saya sa tahanan at sa minamahal. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number fourteen, number twenty-five at number sixteen. Taurus, ngayong araw ay may pahiwatig ang gabay, pwedeng may makagawa sa iyo ng kasiyahan, na hindi mo inaasahan may makakatulong sa iyo, sa ibang iyong kailangan kahit hindi ka magsabi, at ngayong araw manigurado ka sa gagawin, na deal pag sigurado ka ay tumuloy, pag may alinlangan ay ipagpaliban ang pahiwatig, unahin mo na lang ang gustong mangyari ng minamahal, nang maging masaya ang inyong araw. Sa pamilya ang pahiwatig kung may miyembro, at gusto magtrabaho sa ibang bansa ay dapat niyang gawin, kaya niyang maging maunlad sa kanyang plano, sabihan mo lang na laging maging matyaga.
Sa trabaho ngayong araw ay masayang araw, huwag lang magpapataan sa ginagawa. Baka yun ang magpalungkot sa iyo dahil pwede kang masabihan na alam mong kapintasan, seryoso na gumawa ng ikaw ay makatapos ng maayos, at magbibigay ng paghanga sa iyo ang mga kasama sa trabaho, at ng masayang makakauwi sa tahanan. Sa pag-ibig, kung magagawa ninyo magkaroon ng masayang pagmamahalan sa gabi, ay makakainam sa inyong mga bawat kalusugan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number fifteen, number forty-six at number eight. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Kung may plano kang pumunta sa magulang ay gawin mo na maluwag ka sa oras kung may sasabihin ka na makakatulong sa bawat isa, pero kung dadaing ka o siya ang dadaing ang mainam, ay huwag muna kayo magkausap dahil parehas na dadami ang bad energy sa inyo ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay dapat laging manigurado, kung magbibigay ng karunungan, o maglalabas ng pera sa transaction ang dapat ay may pirmahan, para ang kausap ay maipakita rin ang kanilang katapatan, nang magtuloy-tuloy ang grasya ng swerte sa iyong magagawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay wala kang problema sa mga gawain, ang iyong dapat iwasan ay kasama sa trabaho, na mahilig magsalita sa iyo ng tukso ng pagmamahalan, iwasan mo ngayong araw para walang maging suliranin sa hinaharap. Sa iyong pera kung magbibigay ka ay unahin mo ang minamahal lang, wala ng iba, para mas makaipon kayo ng pagkakakitaan, at laging maging masaya ang pag-iibigan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-one, number twenty-nine at number forty. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may pakikipag-usap sa mga dating kaibigan, umiwas ka na lang muna baka puro kwentuhan ang mangyari kung wala naman talagang deal na gagawin, mas mainam na ituon mo ang oras sa alam mong makikinabang ka ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may mahusay maganda ang karisma mo, sa pagsasalita na pwedeng mong magamit kung gusto makipag-transaction ayon sa iyong gabay. Sa pamilya sa miyembro sa tahanan ay huwag sila muna tumanggap ng bisita, nang makaiwas sila sa negatibong enerhiya na madadala sa tahanan, na iyong bigyan ng pasabi para makaiwas sila kagad.
Sa trabaho ay masaya ang buong araw ayon sa gumagabay, magsipag at maging masinop nang makakauwi ka ng masaya sa tahanan, at umiwas ka sa mag-aaya na kayo ay lalabas dahil pwedeng magdala sa iyo ng ikakalungkot. Sa pagmamahalan, ay huwag mong gawin na makipagmatigasan sa minamahal, kung may maliit na suliranin ikaw na ang sumuko, nang kayo ay magkasundo ng hindi humina ang positive energy ng kaligayahan, at gabay ng ikakaasenso ng pamumuhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number ten, number twenty-two at number thirty-six. Leo, ang pahiwatig ngayong araw ay manigurado sa mga gagawin, na laging malakas ang pakiramdam, sila ay tuwang-tuwa sa iyong nasasabi kung laging papuri ang iyong natatanggap, dapat mas maging mapanuri ka sa kanila para wala kang maging pagkakamali ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay huwag ka muna sumama sa kaibigan, kahit alam mong pagkakakitaan, baka siya pa ang magdala sa iyo ng bad energy sa pera, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig ay bawal tumanggap ng bisita ngayong araw, nang walang makapasok na negative energy, at isa pa ay mag-ingat sa mga kinakain, dahil may senyales na may dadalaw na hangin, na nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan, at sa pera ay pagsisinop sa buong araw, walang pagpapautang at pagtulong ang pinapahiwatig, nang wala kang mailabas na buenas na pera. Sa pagmamahalan, ay masaya ang pahiwatig sa buong araw, ang pagiging una ang pamilya sa iyong isipan na mapasaya, bago ang iba ay laging may grasya ka ng gabay sa katalinuhan, para sa paggawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number thirty, number twenty-seven at number fifteen. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw ay maging maingat sa makakausap na masungit ang aura dahil baka pakitang tao lang ang ganoong ugali, dapat na tingnan mong mabuti ang galaw at mga salita, pag wala kang nakitang kapintasan, ay pwede kayo magkasundo, at magkatulungan sa ibang mga project mo ang pinapahiwatig. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ay maging mabait ka na naman, dahil gastos sa iyo ng walang kabuluhan, lumayo ka na kagad paghihingi ng tulong ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ang pahiwatig kung may extra kang naiipon na pera, ay bigyan ang anak na may asawa, nang parehas kayo mabigyan ng grasya ng bagong pagkakakitaan. Sa trabaho ay maayos na araw ang pahiwatig sa mga gawain sa buong araw. Ang iiwasan ay tao na mahilig magsipsip sa boss, para makaiwas ka rin sa gastos ay ikakabagal ng iyong mga magagawa, at makagastos ng wala nang babalik sa iyo na kapalit. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-five, number forty at number eight. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay mahina ang iyong pasensya. Dapat na umiwas ka muna sa usapang alam na nakakainis na tao na kausap, nang walang makapagbigay sa iyo ng bad energy. At ngayong araw ay maganda ang enerhiya sa pamilya. Kung may mga kapatid na hindi nagkakasundo, ay pwede kang makagawa ng paraan para sila ay magkasundo ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ay walang pagpapautang sa ibang tao at pagtulong, magulang at kapatid ang dapat na iyong matulungan kung lalapit ng dumami ang positive energy ng swerte, ng katalinuhan sa pagkita ng pera para sa iyo. Sa pagmamahalan ay may senyales pwedeng magkaroon ng problema kung magiging maiksi ang iyong pasensya, dapat na maging maunawain para maging okay ang araw sa pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty, number twenty-seven at number fifteen. Scorpio, ngayong araw may mahina kang enerhiya sa pakikisama, sa mga kaibigan at kamag-anak, mas mainam na sa ibang tao ka muna makipag-transaction, na alam mo na naaayon na kausap lalo kung sa paggawa ng project ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay mainam na ikaw ay pumunta sa bahay ng Diyos, magbibigay ng grasya ng magandang kalusugan, at ingatan mo rin talaga ang pagtulong sa mga kamag-anak, para makaiwas kayo sa tampuhan, sa hinaharap ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ay normal na araw walang senyales na problema, sa mga gawain matatapos mo ng masaya at maayos, ipakita mo ang iyong maunawain na ugali, at doon ka mas hahangaan ng ilan sa iyong boss o ibang kasama sa trabaho. Sa pera dapat talaga na huwag makapagbigay muna sa mga uncle at auntie para hindi ka mabigyan ng gastos ng biglaan. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw ang pahiwatig, kung makakagawa ka ng masayang gabi ng pag-iibigan, ay magpapaganda ng bawat kalusugan, at makakagawa ng aura ng swerte, sa mga pagkakaperahan para sa pamilya. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number nineteen, number ten at number thirty-four. Sagittarius, ang pahiwatig ay huwag ka muna makipagkaibigan sa bagong makakausap dahil wala silang swerte na kayang maibibigay sa iyo. Iwasan mo muna sila ang pinapahiwatig ang mga bagong gusto ka makasama. Okay pa ang makagawa ka ng deal kung kasama mo ang minamahal, at pag naglabas ng pera ngayong araw dapat ay may pirmahan na kagad ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ay walang senyales na problema, kung sa mga gawain maayos ang lahat, ang dapat iwasan ang kasama sa trabaho, na matahimik na ayaw ng nakikisuyo sa iba. Siya ang pwedeng makagawa ng ikakabagal ng iyong gawain kung makakasama mo. Sa may negosyo ang pahiwatig ay okay na makagawa ng pagpirma, sa mga usapan na papasukin ay okay ang senyales na magiging resulta, na makakaragdag na bagong other income, sa negosyo ang pahiwatig. Sa pagmamahalan, ay may masayang araw walang senyales na problema, ang maging mas malambing sa tahanan ang dala ay laging masayang grasya ng kabuhayan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero color blue and color red, number twenty-five, number eighteen at number forty-nine. Capricorn, may magagawa ka ngayong araw sa mga kapamilya na pwedeng talagang magbigay ng bagong pagkakataon na sila ay kikita o mas sa iyo, ang naaayon na magagawa na makikinabang, ang lahat ang pahiwatig. Pag ikaw naman ay gagawa ng pagbibiyahe para may kausapin, ay okay na iyong mapuntahan may kaalaman at kasiyahan, na pwedeng mong magamit sa iyong mga gagawin ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay unahin mo ang anak na may asawa, ngayong araw kung may hihingi sa iyo, nang maging masaya siya at gaganda rin ang kanyang aura ng swerte sa pagkakaperahan. Sa iyong trabaho, ay maging wise ka sa pakikipagdiscussion sa trabaho, sa mga kasama dahil para makaiwas ka sa mga tricks nila na ikaw ay mapintasan, gawin mo na lang na magtrabaho ng matahimik, nang maging masaya ka sa trabaho at hindi ka magkaroon ng suliranin. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-five, number eight at number fourteen. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay pag-iingat sa iyong mga plano, dahan-dahan sa paggawa ng naiisip na negosyo, maging mapagmasid sa ibang negosyo, nang makaipon ka ng idea na pwedeng magawa at nang hindi masayang ang iyong pinaghirapan ang pahiwatig. At ngayong araw ay huwag kang magtiwala kagad sa ibang kausap na masaya magsalita, sinyales na pakitang tao lang para makuha ang iyong pagtitiwala. Mainam na ang laging maingat ngayong araw sa ibang tao ayon sa iyong gabay. Sa mga miyembro ng pamilya, kung may magsabi sa iyo na kailangan niya ng tulong sa pakikipag-usap, ay dapat mong tulungan o samahan para may aura kayong dalawa, ng maayos na resulta. Sa iyong pera ay ayos sa iyo at maganda kung makakatulong ka sa anak, na may asawa nang mabigyan mo siya ng swerte sa pagkakaperahan, basta extra mong pera na naiipon ang maibibigay. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay bawal sa iyo ang alak at mga inihaw na pagkain at instant noodles sa gabi, magpapahina sa mga ugat sa kidney, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number sixteen, number twenty-three at number two. Pisces, ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may bigla ang okasyon o selebrasyon sa tahanan, okay ka na makagawa ng pag-imbita ng ibang tao, na talagang may tiwala ka sa kanila, dahil magdadala din sila ng good energy ng swerte sa okasyon ang pahiwatig, at ngayong araw ay may malakas kang enerhiya sa mga bagay na usapang mabilisan na pagkita ng pera, kahit maliit na kikitain ay okay na iyong magawa, na magpapasaya sa iyo ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay bawal ka muna magpabisita dahil magbibigay ng aura ng kagalitan sa tahanan ang bisita na ibang tao kung makakapasok.
Sa trabaho ay bawal muna makisama sa mga kasama sa trabaho, dahil gusto ka lang makuhanan ng mga bagong idea ng karunungan, at wala ka naman makukuha sa kanila, ng good vibes ng swerte. Sa pera ay okay sa iyo ang magbigay sa magulang at mga kapatid, kung ikaw ay lalapitan, ay iyong pagbigyan para mas sumigla ang bawat relasyon. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number eight, number thirty-one at number twenty-five.